Great, great day, Malayang Puso. Ayan, nandito po tayo sa ating hapagkainan at tayo ay mag aalmusal. Yes, uh, mag-aalmusal tayo mga kamalayang puso. At ang ating almusal for today ay boiled peanut, uh, leftover na uh, ginisang kangkong sa sardinas with tofu. Then tortang itlog with cheese and tomato. Yan, yun yung almusal natin. By the way, pang uh, two months and four days na tayo naglo-low carb mga kamalayang puso. Ginagawan lang natin ng diskarte para makatipid tayo sa paglo-low carb. Kaya yung mga niluluto natin, pag sobra-sobra, edi ilagay natin sa ref. Kung mayroong ref. Pero kung wala naman tayong ref, gusto pa rin natin mag, mag low carb diet, di yung lulutuin natin ay sakto. Sakto lang para sa atin. Eh, sa akin, yung luluto ko ay damay na yung mag-iina ko. Kaya kung ano yung timplang para sa akin ay gano'n na rin yung uh, kinakain nila mga kamalayang puso. Kaya para-pares na kaming umiiwas sa paglagay ng mga seasoning na pampalasa. Kaya good news para to sa akin. Good, ano to, good move para sa akin tong decision ko na to na uh, i-twist ko sa low carb yung aking diet. Kasi kumbaga heavy ano naman yung mga anak, mga ang mag-iina ko, heavy carb sila kasi nagkakanin pa rin sila. Pero yung sa ulam na niluluto, uh, nawala na talaga yung mga ano, uh, mga seasoning. Talagang uh, salt and pepper na lang yung pampalasa namin. Kaya maganda ang effect. Mas naiwasan namin yung mga seasoning na pampalasa. Kumbaga, yung carbs plus seasoning, yung high sodium, Kasi yung mas matindi yung ano eh, yung mga flavoring saka yung pampalasa talaga, plus yung nilalagay pa na asin, diba? Sobra-sobra pag yung sobra-sobrang effect nun sa katawan. Kaya yung decision ko ngayon mag low carb, eh, may effect para sa aking mag-iina kasi uh, nabawasan, kumbaga natapyasan ng high sodium yung ano, yung kinakain nila. Sa akin naman, uh, maganon din. Uh, tinanggal ko nga yung carb, pero yung tinanggal ko yung carb, mga carb na pagkain, eh, natanggal din yung ano, yung mga pampalasa. Kaya goods na goods yung decision ko da, talaga dito mga kamalayang puso. Kaya kung gusto nyong gayahin, ay pwedeng pwede. Talagang ito yung pinakamabilis uh, mag-loss ng weight kung low carb diet. Uh, hindi lang ibig sabihin na uh, iniiwasan sa low carb diet, hindi lang iniiwasan yung mga mayaman sa carbohydrate, kundi iniiwasan din dito yung matatamis na pagkain na inumin, tulad ng soft drink, juice, saka yung mga prutas na pag nahinog talagang sobra-sobrang uh, tamis, o katulad ng papaya, saging, yan, sobrang mga matatamis yan. Pero yan naman ay mga goods, mga magaganda naman yan. Pag yan ay kinain ng family mo, o kinain ko, may mga uh, magandang benepisyo rin yan sa, ka, sa katawan. Ang mahirap lang dyan, sa katulad ko nag, nag-decide na mag low carb diet, ay talagang mataas siya sugar. Parang, uh, kumbaga kung one hundred percent yung gusto kong tanggalin na tanggalin sa insulin intake, eh, magiging insulin kasi yan eh, yung tamis eh, yung carb, yung carbohydrate. Kumbaga kung one hundred percent, eh, kung uh, kain pa rin ako ng prutas na sobrang matatamis, may sugar ano content, eh parang fifty fifty yung fifty fifty na makaka ano pa rin tayo ng uh, ng sugar. Eh Kaya yun yung iniiwasan ko. Kung halos siguro kung oh, ninety percent, kasi yung ibang sa gulay meron, meron carb dyan, oh, maghahanap pa rin tayo ng ano dyan, uh, source ng asukal. At share ko rin mga kamalayang puso, kahapon ko lang nalaman yung nanay ko ay uh, diabetic din, mataas din ang sugar, three hundred na yung, yung sugar niya. Kasi ako mataas. Eh, nasa probinsya ngayon, nasa Mindanao, kasi doon siya napadpad. Yung kinikwento ko sa inyo mga kamalayang puso na kaya ako nakapagawa ng YouTube channel dahil sa kanya. Eh, napadpad siya sa Mindanao. Siguro kung iba-backtrack nyo yung ano, yung YouTube channel ko, mula sa simula sa simula, kung yung mga bagong subscriber ko dyan o yung mga old subscriber, kung iba-backtrack nyo yung YouTube channel ko, pinakadulo ng mga video, doon nyo makikita kung paano ako nagsimulang gumawa ng YouTube ch- YouTube. Bago ko pinasok tong YouTube, makikita nyo yun doon. Ah, uh, yun, hindi ko na masyadong masyadong ikikwento. Ah, uh, kahapon nag-video call kami at kinukumusta niya ako, kinikwento ko sa kanya yung mga nararamdaman ko, yung mga nangyayari sa akin. Uh, pinalakas niya naman yung ano, yung kalooban ko mga kamalayang puso. Then yun nga, ay kinuwento niya na siya daw ay mataas ang sugar, blood sugar. At pag na pag nasusugatan siya ay medyo matagal daw ma ma ano ba yan? Marahay, ano, sa Tagalog. Humilom, maghilom. Yeah. Matagal daw maghilom. Eh, sabi ko, edi pares pala kayo ng tatay ko kasi yung tatay ko ay namatay siya dahil na overdose sa insulin. Sa ins- tinuturok na yung sa tiyan yung insulin niya na overdose. Uh, yun, dun, yun ang kinamatay niya. Uh, diabetic. Kaya sabi ko, uh, yun pala yung pinapama, yun yung papamana niyo sa akin. <laughs> mm. Anyway, yung broken family kasi ako, pangkamalayang puso. Hiwalay yung nanay at tatay ko. At uh, hindi ko na nga nakita yung tatay ko ng personal. Nalaman ko na lang sa pangalawa kong kapatid na patay na. At pinapahanap nga kami. Wala namang kayamanan iniwan, kundi pinahanap kami dahil gusto lang humingi ng tawad, ng patawad yung tatay ko sa, sa amin, kami tatlong magkakapatid, sa ginawa sa amin. Pag-aabandona. Humingi siya ng tawad bago siya mamatay. Eh, sa akin, Bilang isang couples for Christ, eh, goods na yun. Humingi na tayo, kaya pinapatawad ko na rin sila. Lahat na sila, lahat sila pinatawad ko na. Kaya tanggap ko na lahat kung mga lahat ng nangyayari. Talagang ganyan talaga ang buhay. Talagang may kanya-kanyang istorya tayo sa buhay. Kaya tina-, tinang, tinatanggap ko kung anong, kung anong meron ako ngayon. Ayan. Sabi na ikwento lahat, ano. Ah, kaya sabi ko sa nanay ko, salamat. At siya ay nagbigay ng konting uh, pangdagdag na pambili ng gamot. Eh, i-feel ko pa rin yung love at kahit malayo siya, malayo siya, naintindihan ko yung, naunawaan ko yung gusto niyang iparating. Na siya, siya rin naman ay meron din nararamdaman. Kaya lakasan ko yung loob ko, huwag kong isipin yung mga, mga negatibo, yung mga dati pa, mga ano, para hindi ma-, maapektuhan yung kalusugan, kalusugan ko mga kamalayang puso. Kaya sa ganung paraan, eh, naibisan talaga yung ano, yung mga isipin ko sa, sa akin. Dahil malayo man siya, eh, naramdaman ko na siya ay isang magulang para sa amin. Ayan, may kwento ko naman mga kamalayang puso, pero kung, kung hindi nyo pa alam yung history ng buhay ko, eh, pwede ko naman, ano, request nyo lang, <laughs> ikikwento ko ulit kung tatamarin kayong uh, iba-track yung ano, yung uh, YouTube ko, kasi medyo marami na akong ano eh, na gawang video pero hindi tayo nagba-viral kasi hindi naman tayo magaling, hindi tayo mahusay gumawa ng video, hindi nga tayo marunong, hindi tayo bihasa sa pag-edit. Kaya ganito lang yung mga video ko, normal na normal siya, hindi siya katulad ng mga magagaling na mga YouTuber, mga content creator na, na ang gaganda, ang dami mga effect yung kanilang mga video. Sa akin, sa akin ay napaka-normal lang. So, talagang wala, walang cut-cut na ano, walang edit-edit. Yan. Kasi uh, hindi pa tayo dyan eksperto. Hindi, hindi, ta, hindi natin to linya. Hindi natin to uh, gawain. Pero ganun pa mga malayang puso. Uh, thankful pa rin ako dito sa, sa YouTube, social media, ay nagkakaroon tayo ng mga kaibigan. Kaya shout out sa mga kaibigan ko dyan. Uh, sa team, Team Star Pasilan, shout out sa inyo lahat. Sa mga nagsusubscribe sa akin, sa mga bagong subscriber, sa mga Old subscriber, maraming maraming salamat sa inyo mga kamal- mga kamalayang puso uh, sa suporta. Uh, kaya ito, dami ko na naman sinabi, baka humaba na naman humaba mga kamalayang puso. Uh, magdasal, magdasal tayo at sabayan niyo ako sa aking almusal. Uh, yan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, marami pong salamat sa araw pong ito. At binigyan mo naman kami ng panibagong chance, panibagong buhay para ipagpatuloy ang aming mga sarili. Bendisyon mo po itong aming pong kakainin sa aming pong hapagkainan, Panginoon. Gawin mo pong aming kalakasan, gamot sa aming mga karamdaman ang aming pong kakainin sa mga oras po ito, Panginoon. In Jesus' name, Amen. Ayan, atak na mga kamalayang puso, kain na na. Sabayan niyo ako ha. Okay, see you next vlog.